Pansin ko yung malaki ng tsinelas.
Wala po pong pambili po eh.
Meron akong sorpresa na ibibigay para sa'yo. Ito yung basket. Pwede mo siyang buksan.
Kaya nga po, nagtinda po ako para po pandagdag po sa gamot po ni Mami. Saka po mabili na rin po ng tsinelas ni Emma.
Kamusta?
Okay lang naman po.
Saan ka galing?
Nagtinda po ako ng mani po, mga mais po. Ganun.
Ah, talaga? Sino to kasama mo?
Kapatid ko pong bunso.
Kapatid mo bunso. Bakit mo sinama?
Opo. Paano po kasi wala po sa amin si Mama, naglalabada po.
Ano pangalan mo, be?
Emma po.
Emma. Saan ka nagtinda?
Nilibot ko po yan eh, para opo.
Ah, itong lugar na ito.
Inikot ko po.
Mabuti naman nakaubos ka na.
Opo, pauwi na rin po ako, Kuya Jun.
Ay, tama-tama. Nakita kita rito.
Ito po, nag-iipon po ng pang ano po sa school. Kaya po ako nagtitinda para po pandagdag din po sa pambaon, pangangailangan po sa bahay.
So, sinama mo itong sa kapatid mo.
Opo.
Nakakatuwa naman. Oh, napansin ko yung ang laki ng tsinelas.
Wala po pong pambili po eh.
Ah, ganun. Di ba nadadapa yan?
Opo. Nadadapa din po kasi po malaki po ang tsinelas ko. Wala po akong pera pambili.
Ah, ganun ba? Buti na lang naubos yung paninda mo, no?
Opo, para po makauwi na rin po kami.
Kanina ka pa ba nagtinda?
Opo, kanina po maaga pa po.
Maaga pa. So, anong oras na?
Opo.
Wala ka bang pasok ngayon?
Opo, Sabado po ngayon eh.
Ay, oo nga pala, Sabado nga pala.
Opo. Ito po yung ginagawa ko po kapag po walang pasok, pag Sabado po, Linggo, nagtitinda po ako. Para po pangdagdag na rin po sa gastusin po sa bayarin po sa school.
Kaya ako bumalik dito, buti at nakita nga kita, hinahanap-hanap na nga kita doon. Sabi nga daw, nagtitinda ka.
Opo. Opo.
So, yun, buti nakita kita rito. So, meron akong sorpresa na ibibigay para sa'yo.
Talaga po, Kuya Jhun?
Oo, meron. Kasi napakasipag mo.
Opo.
Basket.
Para po ba yun sa akin?
Oo, para sa'yo talaga to. Gusto ko, ikaw ang magbukas nito. O, ibaba mo muna yung basket mo.
Opo.
Ito yung basket para sa'yo na regalo ko para sa'yo ngayon.
Opo.
Dahil masipag ka magtinda.
Opo.
So, pwede mo siyang buksan.
Wow, ang dami po naman po nito, Kuya Jhun. Para po ba sa akin lahat to?
Siyempre, dahil napakasipag mo mag-aral, tapos tinutulungan mo pa yung magulang mo.
Opo. Opo.
Ayan, deserve mo kasi magkaroon ng ganyan kasi gusto ko makapag-aral ka talaga. Matustusan din yung mga pangangailangan mo.
Kuya Jhun, maraming maraming salamat po sa ibibigay niyo po sa akin. Kasi po, wala na po si tatay.
Mahirap talaga walang maging magulang.
Saka po, wala na po ibang tutulong kay mama. Kundi ako na lang po.
Dahil ikaw ang panganay.
Opo.
Kaya nga po, nagtinda po ako para po pandagdag po sa gamot po ni Mami. Saka po mabili na rin po ng tsinelas ni Emma.
Yung kapatid mo.
Opo.
Oh.
Saka po pandagdag na rin po sa pangangailangan po sa school, sa bahay po.
Nararamdaman ko talaga yung hirap mo at pagtitiis, pagtitiyaga para makapagtapos ng pag-aaral, ano?
Opo.
Huwag kang susuko, ha?
Opo.
Para balang araw, ikaw ang panganay, makatulong ka sa kapatid mo dahil wala ka ng tatay, di ba?
Opo.
Kuya Jun.
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo po, Kuya Jun. Malaking tulong na po ito sa amin. Sa pandagdag po sa mga pangangailangan po namin sa bahay. Tsaka pambaon na rin po ng mga kapatid ko.
Meron akong naiabot sa iyo ngayon sa aming pagtutulong-tulong. Gusto namin, magpapatuloy mo yung pag-aaral mo, yung kapatid mo, mabilihan mo rin ang kanilang pangangailangan.
Opo. Opo. Pandagdag na rin po sa pambaon nila. Kasi po minsan po hindi po sila nakakapasok kasi po wala pong pambaon. Kahit nga po ako, napasok po ako ng walang baon eh. Makatapos nga lang po sa pag-aaral kasi po wala na pong ibang mag-ahon kay mama. Kundi ako na lang po.
Tama, tama. Tama, dahil si mama mo meron ding, ano yun?
Kwento na po.
May goiter. O, di ba?
Opo.
Kaya yun guys, si Ines din talaga ang nagtumutulong sa kanyang magulang. Ito, nagtitinda na naman siya ng, ano kanina tininda mo, be?
Mani po tsaka mais.
Oo, dati nakita natin siya nagtitinda ng balot. So ngayon na naman, dahil Sabado, wala silang pasok, nagtitinda naman siya ng mani at saka mais. Ito nga, kasama niya pa yung kapatid niya. Yung kapatid niya, ang laki-laki ng tsinelas. Bilhan mo ng tsinelas yung kapatid mo, ha?
Opo.
Pabili ka kay ate mamaya ng tsinelas, ha?